Para lang ta sa katulad kung nandito sa Middle East lang mga tropa, kahit dito ka natatanda sa panarbaho walang mangyari sa buhay mo, kahit bahay kubo mahirapan ka magpatayo, yung ugali ng tao na tapusin lang ang kontrata sabay alis sa trabaho. Maghanap na naman ng ibang ma-applyan, palagi ka lang nag-umpisa, bawat alis mo sa atin back to zero ka. Baka may mga utang ka pa na iniwan, yung sahod mo kada bulan padala mo sa pamilya, kung may matira man kaunti lang. Iba pa naman ang mindset natin pag lumaki ang sweldo lumaki din ang gasto. Ganun lang yan hanggang sa pagkatapos ng kontrata mo, kada bulan padala, resulta wala kang ipon, kung may naipon man kaunti lang. Pag uwi mo sa atin panibagong apply ka na naman, yung pera mong dala magastos mo yan sa pang-araw-araw na pangangailangan ng iyong pamilya, at sa pag-a-apply mo ng panibagong mapasukan, buti kung makaalis ka kaagad, minsan abutan pa ng siyam-siyam bago makaalis, pag hindi sapat yung pera mo, hahanap ka ng mautangan. Kaya walang mangyari pagpalipat-lipat ng trabaho, minsan inabot pa ng malas, yung napasukan mo hindi tumupad sa kontrata na pinagkasunduan nyo, o di kaya'y hindi nagpapasweldo ng maayos, partial lang palagi ang ibigay, yung iba hindi talaga nagpapasweldo oso yan dito. Naghanap ka ng mas maganda lalong napasama pa. Kaya kung ang napasokan mo dito sa Middle East medyo okay na, mas magandang wag nang palipat-lipat, kung baga hindi ka sinwerti hindi rin minalas, pwede na pagtiyagaan, okay na yan, halos parihas lang din naman ang mga offer, hindi magkalayo, depende sa skills mo, kaysa makisapalaran na naman at hindi naman tiyak ang pupuntahan. Kaya ako kahit hindi malaki ang sweldo pinagtiyagaan ko na, hindi rin naman kaliitan, para sa akin okay na ito, onting tipid lang at sabayan ng ibang diskarte para makapag-ipon, kung baga kontento na ako, dito naman sa company na ito tuwing katapusan magpasweldo talaga sa amin.
Hindi tulad sa iba, pahirapan ka na nga sa trabaho pati sa sweldo pahirapan ka muna bago ibigay. Hahay buhay O F W talaga. Mga tropa, bago ko tapusan ang munting video natin, sana nagustuhan ninyo.
At sana may napulot tayo na onting aral sa video na ito.
Sana suportahan nyo ang munting channel ko ang Dentoy T V sa pamagitan ng pagpindot sa subscribe button at notification bell.
Maraming salamat sa panunood ninyo, sa sunod ko namang upload ng video, mabuhay at bye-bye.